Good evening mga kapatid, mga kababayan. Maigsi lang muna po ito kasi sobra na akong late. Ang dami ko kasing ginawa. Naglinis ako sa aking bakuran. Maigsi lang ito na reaction. Reaksyonan ko po itong continuation ng issue ni Mariel Rodriguez. Yung kanyang ginawang drip. Na una, ang sabi gluta drip. Pero kung balikan po natin doon sa kanyang video, ang banggit niya doon eh vitamins. Na later on nga, nung nagkaroon na ng naging controversial, eh sinabi niya na hindi naman daw gluta, kundi vitamin C. <laughs> Well, totoo naman po yan, yung vitamin C na injectable, yung ganyan, mga drip-drip na yan. Kasi nga nung nandun pa ako sa aming derma clinic, talagang mga injectable yan, mga vitamin C, mga gluta, mga collagen. Ewan ko ba, ito kasing vitamins na dinadaan sa drip or intravenous, sabi kasi mas mataas daw po ang potency nito. Pero kung vitamin C, pwede naman yung tableta, yung syrup, di ba? Ewan. Pero hindi naman po ito ang hindi po ito ang issue, Mariel. Hindi mo ata naiintindihan yung controversy, yung pinaka-issue diyan sa ginawa mo. It's not the substance. Hindi yung klase ng gamot, kung matatawag yan na gamot, substance. Para ano, generic. Hindi kung anong klase, kung gluta man yan o vitamin C, yung ginamit mo. Hindi yun ang issue. Ang issue, Mariel, ay yung ginamit mo yung Senado. Na ginamit mo sa iyong pang-personal na mga activities, yung Senado. Na kumbaga, yun is, kahit sabihin mo pa na nandun ka sa office ng iyong asawa, at sabi rin ni Robin, it's a public <clears throat> place. Maaring it's a public place kasi pwedeng dumalaw doon yung ang constituent o kung sino man na bisita doon sa kanyang opisina. Ang issue po kasi, hindi pwedeng gamitin yung Senado, yung institution, yung yung pangalan ng Senado. Lalo pa na ang ginawa mo doon ay isang maselang proseso. Medical. Medical man yan or cosmetic. The fact na ginawa mong clinic yung Senado. Hindi lang po yun kabastusan. Kawalan ng etiquette, good manners, yung gagamitin mo sa iyong pagpo-promote ng produkto, ginagamit mo sa negosyo, personal na interest, yung opisina. Hindi nyo naman yan pag-aari na opisina. Naintindihan mo? Opisina nga ni Robin, ng asawa mo. Pero, hindi ninyo pag-aari. Ang lugar na yan ay pag-aari pa rin ng gobyerno at ng taong bayan na hindi ninyo pwedeng gamit-gamitin. At ang pinakadelikado nga po dyan, baka hindi mo talaga naiintindihan eh. Hindi mo naiintindihan. Hindi po kasi po pwede na basta naisip mong gawin ay pwede. Ngayon, ang gusto lang naman ng mga tao, ng netizens, ikaw ay gumawa ka ng public apology. Nagsorry naman si Robin, but hindi po sapat na si Robin lang ang magsorry. Pinaka-importante na ikaw, Mariel, dahil ikaw yung may gawa, ikaw dapat ang mag-apologize. Inilagay mo sa, you have put your husband's name and reputation and his position in the bad light. In bad light. Hindi ano eh. Tsaka ang isa pa nga, since ginawa mo yan dyan sa Senado, at hindi lang na picture, nakasama sa picture, sa video, yung talagang imahe ng Senado dahil yung nandoon si Robin, nakaupo, yung flag nandoon, yung seal kasama, talagang nasa Senado ka. Tapos binanggit mo pa, nagmamalaki ka pa eh. Hi everyone, we're here in the Senate. Alam mo naman ako, iba ako eh. Iba ka. Iba ka nga. Yun yung sinasabi ko doon sa una kong video na kayabangan. Kayabangan na gusto mo kasing ibandera na ang asawa mo ay senador.
Na sobra kayong celebrity, na akala mo entitled ka sa kahit ano. Yun po mga kababayan kasi ang problema sa ignorante. Sorry ah. Sa mga pagka walang alam. Idangan kasi, papasok-pasok sa Senado na hindi alam ang mga batas. Yung mga dapat gawin at hindi dapat. Tapos ngayon, hinihiling ng netizens na mag-public apology ka, Mariel. Pero hindi mo ginawa. Ang ginawa mo, gumawa ka pa ng isa pang video na ang yabang mo pa doon, nagmamalaki ka pa, galit ka pa. Di ba? Inaano mo pa yung mga bashers, mga haters. Nangangatwiran ka eh. Baluktot na nga yung ginawa mo, nangangatwiran ka pa. Hindi naman talaga tuwid yung ginawa mo. Kaya huwag ka ng mga tuwidan. Katwiran is derived from the root word tuwid. Straight. Nangangatwiran pa. Sinabi na nga sa iyong mali. Hindi ba dapat magpakumbaba ka na lang, humingi ka ng tawad sa mga tao na na-offend? Eh hindi eh. Parang nagmamalaki ka pa, na nagmamamagaling ka pa, na parang gusto mong palabasin na hindi naman mali yung ginawa mo. Gusto mong ipakita sa amin na hindi naman na okay lang yung ginawa mo. Na kesyo nagba-vitamins ka lang naman. Kahit na nga vitamins pa yun o ano yun. Mali nga na ginawa mo siya doon sa loob ng opisina ng Senado. Sa susunod, alam mo, sabi nung ibang ng mga kasamahang senador dyan, na pinag-uusapan kasi kung ipapatawag pa ba kayo sa Senado, iimbestigahan kayo, kasi yung ginawa mo, according to DOH, is mali. Sa totoo lang, dapat nga sana ipatawag kayo sa Senado eh. Kasi maraming kaakibat dyan eh. Lisensya, yung marami. Kasi nga masela na procedure yung ginawa mo. Delikado sa buhay ng tao, sa kalusugan ng tao. Nangangatwiran ka pa.
Pero, since ito naman po ay first offense, eh siguro wag naman tayong masyadong harsh. Kasi nga, bunga po ito ng pagka-ignoramus. Pero since ito, first offense, experience, sana matuto ka, Mariel, sana matuto ka na next time. Na wag mo naman gawing ganyan. Na ginagamit mo sa pagpopromote ng produktong mga tinitinda mo, yung institusyon. Government institution. Kasi, ang mali po kasi dyan, eh kung sakaling may mangyaring masama doon sa tao na nakabili ng produkto mo, na ginaya ka, o di sabit pa yung pangalan ng Senado, idinawit mo eh. Kasi the fact na nandiyan, eh kung hindi pala walang umangal na mga netizens, hindi pa natin malalaman na mali pala yung ginawa. Kasi ultimong yung mga kasamang mga senador, dead ma lang. Alam naman natin kasi mga senador, pagkasamahan nila, kahit na baluktot, ipagpapasensya kasi magkakasama sila eh. Pero sa totoo lang, kayo nga dapat dyan ang nagtitingi na, nagbabantayan ng mga kanya-kanyang mga mali. Kung hindi pa kasi mag-ingay ang netizen, hindi kayo gagalaw. Takipan kasi kayo dyan eh. Ngayon, sabi ng isang senador, wag na daw, nagsorry na daw eh. Nagsorry na daw si Robin eh. Hindi pa po sapat yung sorry ni Robin. Ang dapat na mag-apologize pa, si Mariel. Dahil siya mismo yung may ginawang kabalbalan. Although, talagang ang number one na may kasalanan doon, eh si Robin talaga. Dahil siya yung mas nakakaintindi dahil nga mambabatas siya. Although alam natin na wala naman talaga siyang utak. Kaya nga nangyari yan eh. Di ba? Kasi kung matalinong mambabatas yan, alam niya ang mga bagay na hindi dapat gawin dyan sa loob ng opisina, hindi sana yan nangyari. Eh dahil sa bobo nga, kaya nangyari yan. But then, sabi nga natin, since first offense, sige, ipagpatawad. Basta wag na uulitin. At saka makita naman po natin na nagrepent itong si Mariel. Hindi galit pa siya eh. Diba yung pinost niya na video na, hey mga bas, may pa pukpuk pa siya ng bell eh. Tapos inom-inom pa ng tubig na para bang, ano yung tense na tense. Diyan na makikita na hindi ka mapagkumbaba, Mariel.
Wala kang humility. Hindi ka marunong tumanggap ng mali. Pilit mong dinidiretso yung baluktot mong katwiran. Pilit mong tinatama yung mali at hindi ka pa nag-apologize. Ang ipinipilit mo na wala kang mali. Sinabi na ngang mali. The best thing you should do is to apologize. Tanggapin yung ginawang mali. Pilit mo pang itinutuwid. Sinabi na ngang mali. Di ba mga kababayan? Kayabangan. Kayabangan. Okay lang magkamali kasi hindi naman tayo lahat perpektong tao, di ba? Marami tayong hindi alam kahit sino. Kahit pangulo pa. Hindi naman perfect. Kasi hindi naman po lahat na bagay eh kabisado natin na tama. Talagang magkakamali at magkakamali ka. Lalo pa sa mga kagaya ni Robin na talagang wala namang alam pagtungkol sa batas at sa Senado. Lalo naman itong si Mariel. Oh. Kaya, patawarin. Kaso, patawarin kung humihingi ng tawad. Eh kaso ginagawa nga ni Mariel po ay hindi. Pilit na nangangatwiran. Sabi nga sa'yo, kung talagang kinailangan mong gawin, huwag naman niya sa loob ng opisina. Nagpunta ka sana doon sa comfort room. Doon ka gumawa ng drip-drip mo. Hindi nga gluta, vitamin, kung ano man yan. Hindi yung kind of product na ginamit mo. Hindi yun eh. Yung manner mo, yung ginawa mo. Yung ginawa mo ang mali. Hindi yung substance na ipinasok mo sa katawan. Wala kaming pakialam doon. Yung ginawa mong pag-advertise ng produkto na ginawa mo dyan, ginamit mo ang pangalan ng Senado. Gets mo, Mariel? Hirap mong paliwanagan, Mariel. Kulang, alam mo, kulang ka sa GMRC, sa good manners. Wala kang humility. Di ba? Matuto kang tumanggap ng mali. Humingi ng tawad. At ang tao naman, madali magpatawad eh. Pagpapasensyahan ka dahil wala kang alam. Di ba? O, yan lang po mga kababayan. Mamaya pag-usapan po natin yung nangyaring prayer rally. Okay? Thank you very much for watching and I'll see you in that video. Peace.